Gusto mo bang matikman ang lamang loob ng baka? Punta na tayo kay Boy Baga. Kapatid, ang target ko ngayong araw na to ay Quiapo. Titikman natin yung nagtitinda ritong baga ng Quiapo sa harapan ng simbahan. Dito siya sa aking likuran, Boy Baga ang tawag sa kanya. Wala, pero wala si Boy Baga. Ang ating nadadatnan dito ay asawa niya.
Kaya naman ako magpasok.
Ito mga kapatid, naabutan ko dito yung asawa ni Boy Baga. Ito yung pinakasikat dito sa Quiapo, nagtitinda ng Boy Baga. Ayan o.
Kano dito, te? 20 po. Baga po ng baka. Eto, te. Ano lang siya ng baka ng 7. Luluto pa eh. 50 isang daan. Kanin? Isa, te. Na isang daan ako 50. Par, wala na dito.
Iniikot lang natin yung kamera natin para maganda yung background kasi ang daming ang tao rito. Saka isa pa, sikat to si Boy Baga na nagtitinda siya ng baga lamang loob ng
Par, pengi ako ano, styro. Styro ano, may takip.
Teno yan kay Baboy?
Po.
Baboy baka.
Boy, baka po, baka.
Lamang loob ng baka mga kapatid ang tinitinda rito ni Boy Baga. Marami ng vlogger na pumupunta rito. Ayan, dito tayo.
Subscribe our channel and click the notification bell for more updates. Thank you.